Dila mo sila. Oh.
Hi guys! For today's video, magpapagupit po si Daddy tsaka si Kuya Kenken. Pero bago yan, kakain muna kami dito sa Parisan dahil gutom na si Buranday. At eto na nga po, inahanda na yung order namin. At tignan nyo naman kung gaano po kami kaganda pag naghihintay ng pagkain. Bali, sarado po kasi yung paborito namin lugawan, kaya dito na lang po muna kami ngayon mag-almusal. Masarap din naman po dito, lalo-lalo na pag si tatay yung magsiserving. Pag yung anak niya po kasi medyo konti lang yung binibigay na laman. Pero pag si tatay, grabe, bongga, sulit ang singkwenta. At eto na nga si daddy, lumalapang, lagi nakakadalawang kanin yan. Ayun naman si Kuya Kenke, Mami Rice. At eto naman po kami ni Bobby Kayla. Tingnan niyo naman siya, inip na inip na kasi eh, paano ba naman ang init ng sabaw.
Sarap.
Ewan ko ba sa batang to, wala pa atang masarap na nakain to.
Sabi mo nak,
Nagpapalamig lang si Daddy.
Magpapalamig ka lang daw.
At eto na nga, nagtuturo na nga yung dalawa. At ito yung gusto ni Bobby Kayla. Tapos ito naman yung kay Kuya Kenken. At eto namang Slurpee, grabe, inapaw naman ni Daddy. Hati-hati na lang kami dyan nila Daddy. At sa hindi inaasahang pagkakataon, grabe sumakit yung tiyan ko. Buti na lang may malapit na mall dito. Kaya naman nakapag-C R ako. <gasps> Grabe, pinagpawisan ako ng malagkit. Tapos pagtingin ko kay Bobby Kayla, tinitingin pala siya sa ginagawa ko. Tapos sabi niya, bleh, bleh. Kadiri daw. Grabe talaga tong bata na to. Pero sama naman ng sama sa akin dito kahit naman sa bahay namin. O, diba? Tamang movie marathon siya. Grabe, focus lang sa goal. At makalipas ang sampung pagkakataon, eto na po kami sa parlor. Nagpapagupit na po si Daddy at saka si Kuya Kenken. Kanina kasi talaga mahaba pa yung pila kaya nagpunta muna kami ng seven eleven. Pero this time, we're okay, fine at inasikaso na rin po sila. At ayan na nga, unti-unti nang bumupogi yung dalawa. At after thirty-two hours, tapos na rin gupitan si Kuya Kenken. Hindi ko alam kung tinamad ba ako o nawawala yung razor na ito, kaya dito ko sila pinagupitan. Pero yung kay Daddy talaga, mahaba pa kasi yan, kaya gusto ko sa barber muna mabawasan. Kasi hindi naman talaga ako ganun kagaling maggupit pa. Pero nung undercut pa yan, ako yung nagbabawas kay daddy niya. Pero ngayon talaga sabi ko, doon muna muna pabawasan. Tapos ako na lang magtutuloy niya kapag naiklian na. Tapos ayan na nga, natatawa pa nga ako dun sa nagugupit kasi hindi niya alam yung gagawin niya. <laughs> Kaya nga nung natapos yan, tinignan ko maigi sa bahay. Ayun, hindi pantay-pantay. <laughs> Pero sabi ko kay daddy, ako na lang mag-aayos niyan pag uwi ng bahay. O, di ba? Ang pupogi na nila. O siya, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Sana may magandang mangyari sa inyo. Bye-bye!